Yung mga bagong binababa. Ito malalaki. Oh. Oo. Laki nito. Ayan doon, ibababa oh, sa dulo. Oh. Ito pa. Ito na mga idol, ang mga binababang tuna bagong dating oh. Ayan. Andito pa oh. Oh. Mga albacore, dinalawa-dalawa na. Ang dami na nang binababa ngayon. Ah, wala pa po tayong update ngayon mga idol sa ano sa presyo ng mga tuna. Ah, nagtatanong-tanong pa tayo pero wala pa daw yung mga update na presyo ngayon. Hindi pa sila nagkakasundo. Eh idol, shout out oh.
Shout out.
Ah, shout out po sa mga kargador dito ng tuna. Ah, sa huling sa huling buhat nito, ah, pupunta tayo doon, sasamahan natin sa ano sa pinag-iista kanila doon sa ano, taas. Ayun oh. Ah, grabe oh. Nagdatingan na ang malulupit na tuna. Idol, ngiti muna. Shout out oh.
Hello guys!
Yun.
Wala akong parte na ito, Balik-balik ako doon.
Ah. Uy, si Idol na naman pala to ah.
Idol!
Ah. Magandang umaga, ang dami ah.
Dami, mga ano yan, mga 10 tinulada.
Oo, dami. Quality ah.
Hindi, mga ano lang boss, mga limang tinulada lang boss.
Limang tonelada.
Sa totoong buhay.
Grabe oh, quality.
Hoy! Pare, tali ako dito ah.
Mga yellow pin.
Tali mo ako ah.
Kumuha ka lang ng Tapos ay umuwi ka na.
Tangkalayan.
Eh, mga kasama na po mga ano, mga albacore oh.
Dalawa.
Isa lang.
Kaya kung tawagin dito ay bluefin, pero ano po mga albacore oh.
Oo, kapwa parehas lang vlogger. Aba!
Ito, lalaki oh.
Pati isa, yung parte mo na may dalawa. Para ano pangalan mo sa vlog? Ah, Alfonso po sir.
Yun.
Sa vlogger, Alfonso sa trekking sakay.
Ah, shout out po. Shout shout out sa mga sakay ng Three Kings. Uy!
Trekking po.
Ayun oh.
Baliktad. Baliktad pare.
Sundan natin yung mga ibang nandun. Huling ano na to, huli na to.
Marami pa po, marami pa.
Ah, maray pa baba.
Sir, ba ito po yung may ng trekking po. Yan o.
Uy!
Pinakasurpit po na yan.
Shout out kay Idol.
Yan. Shout out daw! Ah, may po trekking. Pero ay,
Susundan natin to.
except na trekking yan.
Ayan, sundan natin to, Idol. Sa kanilang pinaglalagyan. Marami daw po yung ibababa kaya ayos to, jackpot. Ayun oh, ang dami oh.
Idol Kevin. Oh, kumusta?
Uy!
Saan ka nalayo?
Ano, nasa...
Nala, nasa, saan ka nasama ngayon?
Wala, sa Marco Mano ako eh, tagal namin standby.
Standby pa.
Papadaraw pa kami, mga talimago pa kami.
Hindi pa ako makasama rin ay. Kadarating ko lang kahapon.
Ay, nakakalaot naman.
Ah, sila nakakalaot. Wa, parang walo lang yung huli nung nakaraan. Ah, kakaunti.
Wala, nasa na sila ngayon? Si...
Ay ngayon na sila papunta na ilog at nagpapalit ng palo.
Si Teteng.
Ayun naman nakadami na nakaraan, 23. Swerte eh, no?
Kaya sila ng kawili.
Andiyan si Kuya Willie ngayon?
Ako magbababa sila.
Ah, ah, timingan ko naman to. Sakto, malaki oh.
Ba, nung nakaraan, nandito ka ba nung may bultuhan?
Kagabi, inabutan ko yung bultuhan kagabi, pero yung nakaraan di ko inabutan eh, sayang.
Puro bultuhan binaba.
Dami nga daw, pa-16 na yung kagabi eh.
Oo.
Eh, binaba kanina, hindi namin inabutan. Magkano nga yung kilo?
Wala, kaya ng gulong ngayon.
Wala pa. Eh, yun oh.
Yung nakaraan yun sana, yung huli nung kapatid ko. Laki ng ano, laking migo.
Bigo.
100 kilos.
Ay, ito oh. Ay! Ay, lakihan eh. Ay, shout nga pala kay, ano, kay Kevin. Yan, kasama natin to sa Bangkang Pratis. Laki oh.
Ano ba ano mo sa ano?
Kaaga. Kaaga vlog.
Aga Black.
Kaaga, oo.
Aga.
Kaaga.
Akaga.
Yun ulit ang aking ina-upload ngayon. Sa Facebook yung Kaagawan. Ka Aga One TV, nakalagay sa Facebook. Ang lalaki oh. Dito muna ako ha. Kakain muna akong hata. Okay. Hata. Okay, nang... Yan, kinikilo na po nila. At puntahan muna natin ulit yung mga binababa pang iba dito. Ayan oh. Ah, wala pa. Abangan pa natin mga idol yung mga iba pang ibababa dito sa bangkang Three Kings. Ayan, mar- medyo marami-rami daw yung kanila ibababa kaya abangan natin. Kaya magandang umaga po sa lahat ng mga mangingisda at mga kasama natin vlogger dito sa Dinahican, uh, Infanta Quezon. Kaya sa mga magigiting nating ah, mga kargador, uh, shoutout po sa inyo lahat at.